Hindi kita. May electric fan dito, oh. Ann! Ann! May electric fan. Oh? Oo. Dito ka malamig. Ay, tingnan mo, nililipad yung buhok ko, oh. Ba yan? Ang lakas ng ano, ang lakas ng electric fan. Dito mo, tingnan mo, tumapat ka dyan.
Mainit naman eh.
Oo, at least kahit papaano natuyo.
At least may hangin ah.
Oo.
Bakit? Natuyo. Basa ba ako?
<laughs> Ano yan, namana ka kay kuya?
<laughs> Ano, sinampay?
<laughs> Nagulo.
<laughs> Tuyo ang pawis. Yes! Galing ng mga dancer.
Doon ka, oh. Hindi ko kasi nakikita yung ano, pagkano eh.
Napuno na kasi itong ano ko eh. Feliz Navidad.
Kembot. Kala mo marunong sumayaw eh.
<laughs>
Sige, kembot pa.
Imbo. <laughs>
<laughs>
Di ba? Ang dami silang ano.
Oo.
<laughs> Magba-viral yan eh.
Habang naghihintay ng ano, payout, practice daw muna sila.
Ah. Oh, di ba? Ang dami sila tuloy fans. Sabi nila sana all.
Sa loob ng bahay.
Kaya nga.
Tapos na. Ayan. Dito kami sa Norzagaray. Na si Ann.
Back up, dali back up. Maya-maya.
Masarap dito, may hangin. <laughs> Ang cute. <laughs>